Dahil po sa magnitude six point three na lindol na tumama sa Cagayan, sa labas ng kanilang mga bahay nagpalipas ng gabi ang ilang residente sa isla ng Calayan. Batay sa ulat ng Cagayan Provincial Information Office, may ilang residente rin ang piniling manatili sa evacuation center. Sa datos ng Office of Civil Defense, limang individual na ang naitalang nasaktan dahil sa pagyanig. Kabilang dyan ang tatlong menor de edad na nabagsakan ng konkretong dingding ng kanilang bahay. Kaugnay niyan, ayon kay PHIVOLCS O I C Director Teresito Bacolcol, offshore active fault ang sanhi ng lindol. Naitala ang epicenter nito malapit sa Dalupiri Island sa Calayan. As of eight A M, maabot na sa halos isang daan ang naitalang aftershocks na may lakas mula magnitude one point five hanggang three point seven.
Sa Dalupiri Island sa may Calayan, may dalawang barangays po na uh, naiulat na yung may mga bahay uh, na nagkaroon ng um, cracks. Uh, ito po yung sa Barangay Sentro two at sa Kabudadan. Intensity five po yung naramdaman, uh, yung maximum.
Okay.
And intensity five is considered strong. And uh, kapag intensity five po, it's generally felt by most people indoors and outdoors. Kapag tulog naman po kayo, uh, pwede po kayo magising.